Marami nagtatanong kung buko daw ba siya o melon. At naaalala nyo ba guys yung ating melon na na-harvest dun sa ating farm kung saan ay sinayaw pa natin ng ganon?
Look at me.
Eto na siya ngayon guys. Marami nagtatanong kung buko daw ba to. <laughs> Melon siya guys. At hindi ko alam guys kung matamis o hinog na siya. Kaya isa to sa mga bubuksan natin ngayon. Mukha lang talaga siyang buko kasi wala siyang bitak-bitak guys. Ayan oh. Sa sobrang laki niya. Guys, kaya ko to bubuksan ngayon. Gagawa kasi ko ng melon roll cake. Actually, sa sobrang hinog na niya guys at tagal niya na sa rep, hindi ko na siya nabuksan. Nakalimutan ko na siya. Ayan, medyo matigas siya guys. Ito ay Cupid variety guys. Cupid. At hindi natin alam kung matamis din ba siya. Ayan, dito tayo kasi yung araw sumasalpok sa mukha ko. Jajan! At eto na yung ating melon. Hindi ko pa rin nakita dyan. Jajan! <laughs> Ala, nalamog na yung dulo niya dito guys sa sobrang hinog. At mukha siyang matamis guys kasi yung parang nalalamog na yan, yan yung tanda na nag-aasukal na siya sa sobrang tamis. Tikman natin, tagal lang natin itong part na nalamog. Ayan guys. Jajan! Ayan yung pinagtanggalan natin. Ang kapal ng puti niya, di ba? Itadakimasu ang agang almusal natin. Ito yung pinaka-almusal natin. Itadakimasu! <laughs> Alam niyo yung texture niya guys. Chewy. Malutong siya na chewy. Hindi siya masyadong juicy pero napakatamis. Ayan. Sa banda dito, yun yung juicy. Yung medyo dry sa ilalim. Pero, guys, grabe. Ang tamis. Yung parang part na nalalamog na yan, yan ay sugar. Sobrang dami ng tamis niya na nakaumpok dito. Nagiging parang lamog yung itsura niya. Ayan. Ito yung gagawin natin jam. Sakto, hindi ako naghapunan. So, yung almusal natin, ito guys. Kaya, for the diet yung lola nyo. Ang laki ng tinaba ko guys. 8 kilos yung tinaba ko. Promise, nakikita niyo ba sa mukha ko namamaga? <laughs> Isa lang, busog ka na. Isang slice pa lang to guys. Busog na tayo.
Grabe. Feeling ko, pag kumakain ako nito, para ako nasa hotel. Hotel na nagbe-breakfast ng prutas. Kasi pagka nag-hotel kami ng asawa ko palagi guys, lalo na sa Pilipinas, more on prutas yung inaalmusal ko talaga. Kaya yung feeling ko parang ganun. Bumabalik yung alaala. <laughs> Yung sarap ng pakiramdam na nasa bakasyon ka habang kumakain ka ng prutas. Grabe guys. Yung aroma niya, napakatamis. Yung amoy ng melon, amoy na amoy mo talaga. Sana mahinog lang yung dalawang melon natin bago mamatay talaga yung pinaka-mother plant nila. Kasi medyo nalalanta na yung mga halaman natin na tanim na melon dito. Dahil talagang malamig na yung simoy ng hangin sa gabi. Eh, mga kapitbahay ko guys, nagpalit na rin ng mga pananim. Sa ilalim niya matabang. So ayan na guys yung ating melon na binuksan at ijajam natin siya dahil marami tayong proyekto na gagawin at ito yung magiging main ingredients natin, yung ating melon. Kaya huwag niyo kalimutan, abangan yon. That's it guys!